Jennifer.
Oh.
Ah.
Ito.
Hmm.
Ampalaya guys. Ampalaya ng bundok o gubat.
Live.
Meron tayong
forty-five pieces.
forty-five pieces mushroom, oong, o kabute guys. Ayan. Sa Ilocano, ang luluto nito eh dinengdeng.
Hey!
Ayan, so gagawin na naman natin dito sa kabute o oong. Hihimay-himayin natin to guys. Kasi ididingding lang natin kasama ng ating ampalayan dahon guys. Masarap na ulam din pag meron tayong oong o kabute. So himay-himayin lang natin. Video na kan Kastila kay.
Ha?
Video na di dito kastiyo bray. Magkatin dito.
Ha?
Video na di dito kastiyo bray. Magkatin dito cellphone.
Naka-video mo ito eh. Makita ka.
Hmm. Himay-himayin natin to guys.
Sa Ariel Twin Double Pack. Wala. Dalawang sachet. Twin Pack. Dalawang sachet. Ariel!
Himay-himay.
Doble labas, doble linis.
Himay.
The all-new Mitsubishi X-Force.
Ay, sarap.
Force.
Sarap to guys. Kasi kanina may adobong paksiw naman na kabute yung ulam namin kaninang tanghali. Medyo masama pa yung pakiramdam ko guys dahil nga nagre-recover pa tayo sa pagkamatay ng aking father.
Eh, dito rin naman ang tuli mo. Menos gastos ka pa.
Ating ampalaya guys.
Gawin yung turban.
Mm.
Ang kapal niyo. Ay, sandali, sandali. Pakitanggal yung sapatos.
Ayan, hihimay-himayin lang natin tong kabute natin guys. Yummy!
Teka muna, manager. Ano yan? Bago ako magpaalam, gusto ko lang malaman.
Ayan.
Ganito lang yung paghimay ng ating kabute or oong in Ilocano guys, dahil Ilocano ako, ayan. Tawag namin dito ay oong, ayan. So tumutubo to guys pag tag-ulan guys. Tignan nyo naman ang rami at nakukuha lang to sa kagubatan, ayan. So meron kaming malapit na bundok na maliit lang guys, pero nakakakuha tayo ng ganitong ulam guys, libre pa, ayan. So watch this video until the end guys. Ang sarap ng oong, yummy.
Ayan guys, so nagpakulo na tayo ng tubig guys. Pwede na nating ilagay ang ating kabute or oong guys. Para lumambot-lambot yan dahil dinengdeng lang yung lulutuin natin ngayon. Dinengdeng yun ang tawag namin dito sa Iloko o kaya inabraw guys. Nilagyan na din natin ng bagoong. Yan ang papasarap ng dinengdeng. Siyempre, nilagay na din natin yung ating ampalaya. Ampalaya ng gubat yan guys. Ayan, mapait-pait yan guys. Parang pait-pait ng buhay ko ngayon dahil kalilibing nga lang ng aking ama guys. Ayan, tignan nyo naman yung itsura ko ngayon. Napakasad, napakalungkot. Pero patuloy pa rin tayong lumalaban at mabubuhay tayo guys kahit gaano man ka ano yung problema natin. So ayan na guys ang ating simpleng ulam, simpleng niluto ngayon, ang ating dinengdeng na kabute or oong guys. Ayan, tingnan nyo naman. Mausok-usok pa yan guys.
Kain na tayo guys. Let's eat.